Balita naman po sa mga lalawigan, ramdam na sa ilang probinsya ang sama ng panahong dulot ng Bagyong Julian. Makulimlim na kalangitan at malakas na ulan ang nararanasan sa Santa Ana, Cagayan. Makikita rin ang mga hampas ng alon sa pier ng San Vicente. Ramdam na rin ang malakas na hangin at pag-ulan maging sa Tuguegarao City. Madilim rin ang kalangitan at pabugso-bugso ang hangin at ulan sa Babuyan Islands. Dahil nga sa lakas ng bagyo, pinag-iingat na ang publiko at maghandang lumikas lalo na kung nasa mababang lugar o tabing dagat.
Hindi po naman bababa sa 5 ang patay sa banggaan ng isang bus at SUV sa Majayjay sa Laguna. Kabilang sa mga namatay ang konduktor at 3 pasahero ng bus. 2 iba pa ang namatay habang nasa ospital. 30 ang sugatan sa naturang disgrasya. Patuloy po ang ginagawang investigasyon sa naturang pangyayari.
Nagkaroon ng emergency landing ang Black Hawk helicopter ng Philippine Air Force sa open grounds ng Tukuran Elementary School sa Zamboanga. Sa video nakuha noong Biyernes, makikitang natamaan ng LSC ng helicopter ang mga sanga ng puno. Nagsitakbuhan ang mga estudyante at guro habang lumalapag ang helicopter. Ayon sa AFP, pabalik na sana ng Cotabato City ang helicopter na galing sa inauguration ceremony ng Panguil Bay Bridge sa Northern Mindanao. Inabutan ng sama ng panahon ng helicopter at nagkaroon ng zero visibility kaya napilitan itong magkaroon ng emergency landing. Ligtas na nakalapag ang helicopter at walang sibilyan na nasaktan.
Pinaghahanap po ngayon ng NBI ang 3 Indonesian na posibleng konektado umano sa sinalakay na Pogo Hub sa Lapu-Lapu City, Cebu. Nadiskubre din po ng NBI noong Huwebes ang 3 Indonesian passports nang buksan nila ang vault mula sa sinalakay na Pogo Hub. At ayon sa NBI, hindi kasali ang 3 Indonesian sa higit na 150 mga dayuhan na kanila pong nasagip nang salakayin nga ang naturang illegal na Pogo Hub noong August 31. Nakikipag-ugnayan ngayon ng NBI sa Bureau of Immigration at Indonesian Embassy para nga sa record ng mga naturang dayuhan. Bukod sa passport, nakuha rin mula sa vault ang nasa 241 cellphones at mga susi. At ayon sa NBI, kailangan muna ho ng permiso mula sa hukuman para mabuksan ang mga ito, pati na rin po ang mga nakumpiskang computers nang matukoy ang mga transaksyon ng sinalakay na illegal na Pogo Hub sa Cebu.
Arestado naman ang isang sangguniang kabataan chairman sa Cebu sa kasong pagnanakaw. Ayon sa pulisya, nakuha na ng CCTV ang pagnanakaw sa loob ng opisina ni Tuburan Mayor Aljun Diamante noong Huwebes. Tinangay daw ng suspek ang bag na pagmamayari ng executive assistant ng alkalde. May laman itong perang nagkakahalaga ng 35,000 pesos. Nabawi sa suspek ang Pesos na natira sa perang ninakaw nito. Inamin ng SK chairman ang krimen at sinabing kailangan lamang niya ng panggastos at pambayad ng utang. Kasalukuyang nakakulong sa Tuburan Police Station ang nasabing SK chairman.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.